Ha? Yan. Nasa Ate Inday. Oh. Yan. Ito yung mga hanap buhay nila, no? Hanap buhay ng mga bata dito sa San Fabian. Bigat din pala yan. May mga kasama ko. Na picture-picture na, nakaligo na sila. Hindi na gaano pong kainitan. Picture taking smile. Ay, sa Pangasinan, San Fabian. Ayan, po yung beach. Daming tao. Kasagsagan na paglambat niya pag ganyan kaano ang alon. Maganda pala maglambat dito. Pero wala pa ako nakita naglalambat. Daming tao. Oh, David, si David. Ayan. <laughs> Mga turista, eh, oh. Dito muna tayo saglit. Ha? Yan. Nasa Ate Inday, oh. Mga tao po dito, nagliligpit na sila ng kanilang mga pinag-aarkilang bangka. 200, 300 ang arkila. Ayan. Ayan. Nasaan yung ano? Ah, nandun pala yung ano, yung dragon na bumaliktad. Kabila. Ayan.
Bumaliktad, kuya?
Oo, bumaliktad talaga doon sa laot.
Saan ginamit natin dito kanina?
Ay, yan ng mga bata. Taga ron siguro, taga ron yun. Ikot-ikot lang sila. O, hinihila-hila. Ano na, ang sarap maglambat pag ganyan.
Nadanas ni Lina yan. Maglambat kami, nakaganyan ng alon. <laughs> Naranasan ni Lina yan sa Marinduque. Ganyan ang alon. Shout out! Mahaba pong ano rin, beach. Talagang pantay yung pinakaano ng dagat. Nagawa ni Pinker. Malabo. Against the light. Against the light. Mega shout out sa inyong lahat ng ating viewers. Ito tayo ngayon sa Pangasinan. San Fabian Resort. Yan yung sinasabi ng government na ano, dapat hindi ganyan kalapit ang bahay sa tabing dagat. Ano? 10 meters, malapit na. Dapat nasa 100 meters along the sea. Okay. Magandang bangka, oh. Laki. Mga kuluan dagat. Ayan po. Oh, wow. Di ba? Yan ang masarap sa paglalambat. Ganyan kalalaki ang alon. Isda nang mahuhuli niya. Ganda ng ano. Tumusulong na po kasi yung tubig kaya ganyan. Pasulong ng tubig. Pa-high tide na. Kaya pag sa bandang laot niya, kita-kita na yung tubig. Ay, yes. Ah, Doggy, oh. Doggy, oh. Maliligo daw si Doggy, oh. Ang galing, oh. Videoan natin si Doggy. Doggy, saan punta mo? Ang galing, oh. Ganda, oh. Tumabi na. Ang maganda sa inyo. Ay, pare pa ang ano ng dalawa, eh, oh. Kumita na sila kuya. Kapag paarkila na sila. Meron naman bagong patatakbuhin doon na banana. Banana floating boat. Yan po pag pinagkakakitaan nila dito. May presyo din yan pag bibili ka niya.
Picture taking, picture taking. Si Lian, si Mrs. at si Franklin. Ayan, oh. <laughs> Ang daming tao sa likod. Oh. <laughs> Lalaki ang alon. Yan ang kalaban kapag ano ka, nangingisda, yung malalaki na ang alon. Malaki kita. Oh.
Wow!
Ay, dito sa kabila. Malaki ito yung bangka. Okay. Taas mo bangka dito. Yan yung bangka ko. Pero ang ano niya, unayan, kahoy. Yan. Unayan niya kahoy. Kaya matibay. Yung mahaba din. Matindi ah. Hindi ako nakakita ng stainless ang ano. Ang kakagawa niya. Karik at saka katik. Tapos yung katik po ay plastic. Ayan. Ano tayo? Wala pa. Kaway na lang tayo kapag ano, tapos na. Pag ng dalawang bata, oh. Naghuhugas sila ng ano, sagwan.
Hi guys!
Hi guys!
Aalis na kami. Ito na ang kalungkutan.
<laughs> Ano, tapos na ang kalungkutan. <laughs> Tapos na kasayahan.
At tapos na ang kasayahan.
Oh, yun. Tawa, kalungkutan.
Tayo ng kalungkutan. Umuwi na kami.
<laughs> Ayan po.
Kanina, enjoy kami na enjoy. Pero umuwi kami.
Oh, enjoy ah, enjoy naman ah. Nagbalik-baliktad nga yung bangka sila kaya natin eh. Kaya sumakay eh.
Ayan po. Palarga na kami.
Guys, oh, bago po ito.
Oo, may bagong cellphone si Lian. Di ba, Lian? Ayan. Dami pong cottage dito.
Pero po sa inyo. Ibang kami.
Dami pa rin pong naliligo. Upo ka lang dito. Maghintay tayo kasi aalis na. Ang galing ng pagkakagawa, oh ba? Oh, yan po yung alaga ko. Oh. Videoan kita. Oh, tabi ka, may sasakyan, oh. Gusto mo?
Tama.
Oh, ano yun?
Libre ka nga.
Ha?
Libre ka na ice cream.
<laughs> Libre scramble ka dito naman.
Tagtan lang. Doon o. Brenda! Pag kita na, pag ikaw. Ay, ikaw, luluto ma. Sabi no.
Oh, magkano daw?
10 pesos.
Tanong.
20, 20 kami.
Oh, meron dito.
Papa, ayun o, ayun o.
Oh.
Scramble!
Ayan, mo.
Dalawa.
Ayun, harangan mo. Ayan. Lakas ng hangin, nagtatay po. Oh. Oh, nakabili na po sila ng ice scramble. Okay, tuwan-tuwa si Lian. Oh. Diba? Masarap. Tapusin ko na para may 10 minutes akong video. Ayan, thank you very much. Oh, dito pa.
Much, much, much later.
Alaga ko, hindi tayo makapag-video na maayos. Ayan o. Ayan, pauwi na po kami. Pero ang dami pang tao. Mga dumadating pa. Ayan, balik natin sa harap. Ayan. Walk, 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 walking. Meron tayong bitbit na galon. Saka kasamang alagang si Puti. Ayan po. Oh, wala. Franklin, dalhin mo na yan doon. Danless. Ayan, dito na po kami iikot.
Parang kung saan ko tayo tatapon.
Ayan, dito na tayo. At nandun po yung aming pinagparkingan. Ano daw? Ha? Ah, pwede ba pala?
Bolas. I love Bolas. I love Bolas. <laughs> Picture, picture, taking daw kami, oh. Ayan. Go! Ayan. Ito yung cameraman namin. Okay. Ikaw, Lina. Ah, solo, solo, solo. Solo si Lina. Huwag kang lumapit. I love Bolas. Ah, bye-bye. Nasa inyo lahat. Yan, going, going to home na. Oh, hala, tayo na. Going to home na tayo. Alas para sa bahay pa. Dito po yung mga sa okay. No. Lumakad ka lang. Sunod na yung mama nila. Talaga. Diba? Medyo malakas ng hangin kasi nagtataib na eh. Ganito po sa tabing dagat pag sumusulong ng tubig. Malakas ang simoy ng hangin. Ayan po si Oh. Si ate nagbibisikleta. Oh. Oh, si Doggy Doggy oh. Hi Doggy Doggy. Oh. Hindi mo kinausap si Doggy Doggy. Ah. Nakapagliwaliw na po. Ayan po, nakapagliwaliw na kami. Going to home na. Pa-vlog-vlog na lang tayo. Dami pong mga nakaparking na sasakyan. Dami ating sasakyan. Ito, pumasok dito sa, ano, sa may malaking parking area. Oo. Ihi ka muna. Hindi na, ihi ka muna.
Tayo, dito tayo. So, may mga naghuhonda ng mga pulis. O, punta na tayo, dali ka na. Punta na. Ano na dyan? Ito na tayo. So, yun yung natin. Oh. Ay, nga tayo ba natin? Ah, doon. Ayun, yung puti. Ayan. Ito yung aming sasakyan. Sa banda ron. Malawak na parking area to. Yung mga ano ng kahoy. May mga bagong tanim na mangga, Marcot Sam. Kani, oo. Oh, sige, sige. Ayan. Ay, ang lamig dito pala, oh. Dito na pala sila, ang bilis. Oh, para makaano na tayo. Pagod na. Kapuno po ito ng, ano, yung puno rin, nakalimutan ko na. Ang laki, oh. Malilim din eh. Oh, ihi ka na, puti. Dali, ihi ka muna. Na, ihi ka muna, puti. Oh, ihi ka na, ihi ka na. Dapat. Stop na tayo, stop na. Oo. Ano na? Ano na po kami, nasa na po kami. Ayan. Ha? Yes. Salamat sa lahat. Bye.